Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang 7 mistakes or 7 pagkakamali sa poultry farming. Ano ba ang mga ito? Para sa mga bagong poultry farmers, lalo na sa backyard, no? Sana mapanood ninyo ang video ito para kung nagagawa ninyo ang mga pagkakamali na to ay makorek ninyo or ma-avoid ninyo para gumanda ang takbo ng poultry farm ninyo. At number 1 mistake, poor biosecurity or neglecting biosecurity. Number 2, poor nutrition. Number 3, inadequate housing. Number 4, improper disease management and failure to monitor birds' health. Number 5, poor record keeping. Number 6, insufficient knowledge or lack of knowledge. Number 7, financial mismanagement. Dito sa poor biosecurity or neglecting biosecurity, kung ikaw ay isa sa mga nakakagawa nito, maiging mapanood mo ang video ito para alam mo kung anong gagawin mo. Actually, meron na akong ginawang video tungkol sa biosecurity, kung ano ba ito. At hindi lang ang pagbabakuna ang included doon sa biosecurity, kundi pati na rin yung kalinisan, yung sanitation, no? So, kung hindi mo nagagawang maglinis regularly, mag-disinfect, mag-sanitize, hindi mo rin nagagawa yung vaccination, hindi mo rin nagagawa yung pag-restrict sa access dyan sa poultry farm mo ng ibang tao, or yung mga inuman nila at feeder ay marurumi, tapos wala rin silang access sa malinis na tubig, clear, clean, and fresh water, ganon. Diba? So, pagka hindi mo nagagawa ang mga yan, yan ay isang pagkakamali ng isang poultry farm. Pag nagkaroon ng disease outbreak, mahirap bawiin, no? Mahirap i-correct. Kaya habang maaga, i-correct mo na yung pagkakamaling yan kung ikaw ay isa sa mga gumagawa niyan, sa pagkakamali na yan. Number 2, poor nutrition. Ang poor nutrition ay nakakakontribute ng madaling pagkakasakit sa mga manok kasi pag poor ang nutrition nila, syempre kahit sa tao, di ba, hihina ang resistensya.
Alam nyo kung bakit nagkakaroon ng poor nutrition sa mga manok? Kasi kung ikaw ay farmer na nagtitipid, ayaw mong ibigay yung tamang feeds para sa age nila. Ayaw mo ring ibigay yung saktong measurement ng feeds na kailangan nila. So, hindi mo na ibibigay yung daily feed requirement nila at daily nutrient requirement nila. So, yun yung pagkakamali ng isang farmer kasi nga magkakaroon ng poor nutrition doon sa flock mo. So, hindi sila magpo-produce. At pag nagkaroon ng poor nutrition, hindi sila mangingitlog maigi. Hindi rin sila magpo-produce ng meat. Hindi sila magko-convert ng feeds into meat na maigi. Kaya, habang maaga, i-correct mo na yan. So, kung ano yung pagkakamali na yan, baliktarin mo. Ibigay mo yung tamang feeds, tamang measurement, para dun sa age nila at para dun sa purpose nila. Kung egg type sila at saka kung meat type sila, ibigay mo yung feeds para sa kanila. Balanced diet, no? So number 3, inadequate housing. So ito kalimitan ang nangyayari pagkabago ka, no? Yung na-excite ka mag-alaga ng manok. Gusto mo marami kang aalagaan pero hindi mo naman maibigay sa kanila yung maayos na tirahan. Kaya ang nangyayari, pagka isiksik mo sila lahat dyan sa maliit na bahay, tapos kulang pa ang ventilasyon, nai-stress sila. At doon mag-uumpisa na magkakaroon ng respiratory infection, respiratory disease. Kasi syempre kulang sa ventilasyon, hindi mo na makokontrol yung temperature, mainit doon sa loob ng bahay nila. Yung mga ipot nila, syempre mahirap mong linisin kasi nga makipot yung bahay nila, di ba? So, avoid overcrowding. Huwag mong isiksik ang maraming manok doon sa maliit na bahay at walang ventilasyon. Para masaya sila, maayos sila. Pag masaya sila, magpuproduce sila ng tama. Magko-convert sila ng feeds na maayos, no? Number 4, improper disease management and failure to monitor the bird's health. Alam nyo, ito, minsan, no? Minsan, mulmulagatam lang arudon nga agsakit di manok mo. Mulmulagatam lang arudon nga aglidliday di manok mo. Dimpay la kinita, dimpay la inlasin, dimpay la inagasan. Ganon. Di ka pala nagkonsulta iti vet. <laughs> Sensya na, nag-Ilocano na ako. <laughs> Alam nyo kasi, may mga farmers din na kahit na halimbawa, no, nakikita na nila na malungkot yung manok nila, paaabutin pa yan ng 3 araw, 4 na araw bago umaksyon na gamutin or bago nila i-isolate. Tapos may nahawaan na pala, hindi nila alam. Alam nyo, ang paghawa ng disease ay hindi nyo makikita yan doon sa ipot, doon sa mga droplets nila, no? Ay, sa laway nila. Kaya kung agad-agad dapat meron kang makitang malungkot, meron kang makitang matamlay, nag-iba yung pagkain, yun yung feed intake niya, dapat yun, aksyonan mo na kaagad. I-isolate mo, tapos gamutin mo. Kung hindi mo alam ang gamot, magkonsulta ka sa vet, magkonsulta ka sa mga experienced poultry farmers. Huwag kang magtanong dun sa pareho mong bago. Number 5, poor record keeping. Alam nyo, maraming gumagawa nito, yung hindi nagre-record. Bili lang ng bili ng feeds, tapos pakain lang ng pakain, hindi nga kinukwenta, no? Tapos kapag nagbenta, sasabihin ang dami niyang napagbentahan. Anong basis mo, di ba? Anong basis mo na marami kang kita? Eh, yung hawak mong pera ay napagbentahan mo lang, ay hindi yun kita. Alam nyo, maraming gumagawa nitong poor record keeping or walang record keeping talaga. Hindi naglilista mula dun sa expenses ng feeds, yung sa inputs, no? Dun sa inputs. Dun sa pagbili ng gamot, wala yung record. Ang magandang record keeping kasi mula doon sa hindi lang yung pagkain ang nire-record mo. Dapat nire-record mo, umpisa pa lang, ilan yung population, no? Pagpasok, ilan. Tapos, yung mortality, morbidity, ilan. Tapos, ilan yung pinapakain mo araw-araw, ilan yung expenses mo lahat, ganon. Yung total feed consumption nila, yung total expenses mo, magkano? Para, ibig sabihin, yung record keeping kasi, yun yung pang-track mo, no? Yung natatrack niya lahat dapat yung activities doon sa farm. Ultimong pagbenta mo ng ipot, ganon. So, pagbenta mo ng itlog, pagbenta mo ng live native chicken mo, kahit na ano, no? Kahit na ano. Kasi dito sa ano natin, yung dinidiscuss natin ay applicable sa lahat ng poultry farm business. Na kahit na native chicken yan, broiler, kahit na heritage chicken, ganyan, mga free range chicken, no? So, applicable lahat yan, kahit mga layer, applicable lahat yan, yung mga dinidiscuss natin. Kaya itong record keeping, lalo na sa mga backyard farmers kasi, minsan hindi na inaasikaso mag-record. Bili lang ng bili, ganon, no? So, i-correct mo yan para makita mo kung ano ba talaga nangyayari sa farm mo. Kasi baka mamaya iniisip mo kumikita ka dahil bumebenta ka, pero kumusta naman yung expenses mo? Lalo na kung initsa-itsa mo lang yung pagkain dyan, hindi mo sinusukat. At tapos may namatay, hindi mo rin inalis doon sa pakain mo. <laughs> Di ba? Napakahalaga ang record keeping.
Kasi doon mo matatrack lahat. Makikita mo lahat. Pagtingin mo pa lang ng record mo, ay oo nga no, may mortality pala ako. Ay oo nga no, ito yung expenses ko. Diba? Ito pala yung sales ko, ito pala yung income ko. So alam mo yung ihihiwalay mo na para sa pagkain nila. Number 6, insufficient knowledge or lack of knowledge. Alam nyo, pagka papasok ka sa isang business kahit ano naman, di ba? Dapat at least meron kang idea kung ano yon. Meron kang konting kaalaman tungkol doon. At kung wala ka mang kaalaman tungkol doon, masipag ka dapat na magbasa. Masipag ka dapat na magbasa ng mga artikulo, libro, magazine na related doon sa poultryfarming na papasukin mo, no? Nanonood-nood ka rin ng video at hindi ka lang manunood ng video na basta napanood mo ay okay na. Kailangan din manood ka ng video about poultryfarming at kilatisin mo din kung totoo ba o hindi yung mga pinapanood mo. 'Di ba? May mga hype <laughs> o kung minsan may mga hype o hinuhula-hula lang, 'di ba? So, dapat alam mo din kung ano yung talagang legit na alam niya yung itinuturo niya. And then, isa pa, kailangan din at makipag-usap ka rin sa mga experienced poultry farmers, no? Kung may kilala kang vet, magtatanong-tanong ka rin, mga ganyan, no? So, mag-research ka rin. Maraming paraan para ikaw ay matuto. Kung may seminar, mag-attend ka. Kung ayaw mo mag-seminar, then ganun ang gawin mo, no? So, yun, number 7, financial mismanagement. Doon sa financial mismanagement, alam nyo, dito sa financial mismanagement, nangyayari ito umpisa pa lang doon sa pag-put up mo ng aalagaan mo, pagpuput up mo ng poultry farm mo. Kung magpuput up ka ng poultry farm na kulang ang budget, doon na mag-uumpisa yung financial mismanagement. Kasi nag-put up ka na walang budget para doon sa feeds. Halimbawa, pinambili mo lang ang meron o pinagpagawa mo lang ng bahay. Pagkatapos nun, iisipin mo na kung saan ka kukuha ng pambili ng feeds. At iyan ang pinaka-critical kasi nga kailangan nilang kumain araw-araw. So kung wala kang pambili ng feeds na regular na talagang naka-ready, yun, may financial mismanagement na doon. At isa pa, yung halimbawa, di ka nga nagre-record, di ba? So, napapaghalo mo yung pera mo. Kung halimbawa man na okay yung budget mo, ganyan, no? Pero hindi ka naman nagre-record, di siyempre, magkakaroon ng financial mismanagement dahil mapapaghalo mo yung pambili mo ng halimbawa, pambili mo ng feeds, pambili mo ng gamot. Halimbawa, nagbenta ka, no? Hindi mo naman binawas yung Para dun sa feeds mo, para sa gamot mo. Akala mo income mo na yon. So nasa iisang lugar lang yung lagayan nila. Madudukot mo ngayon, magkakaroon ka ngayon ng financial mismanagement. Ay, kaya magkakadugtong lahat yan, yung record keeping at saka yung financial management mo, magkarugtong yan. Kaya kung wala kang record, eh di syempre magkakaroon ka ng financial mismanagement. So mula dun sa umpisa hanggang dun sa huli, dapat maayos ang finances mo. Pag na-correct mo ang mga yan, hindi man perfect ang pagkakakorrect mo niyan, at least may tinitingnan kang patutunguhan na sa poultry farm mo. At least makikita mong gaganda yung takbo ng poultry farm mo. So habang tumatagal, mape-perfect mo din yan, pero unti-unti. At sana nagkaroon kayo ng idea at kaalaman dito sa video ito. At salamat sa inyong lahat na nagtsatsaga, na nanonood dito sa channel ko, bumabalik-balik. Thank you sa mga old and new subscribers. Shout out sa inyong lahat. Lahat ng mga sharer, thank you sa mga nagko-comment, nagtatanong. At sana, no, araw-araw, pagpalain tayong lahat.